Si Senator Tulfo, binalaan ng Department of Labor and Employment na haharangin ang twenty twenty-six budget kung bigong matiyak ang tamang pasahod at sibakin ang mga tiwaling labor inspector. Kaugnay niyan, narito ang report ni Bombo J C. Galvez.
Binalaan ni Senador Raffy Tulfo si Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma na harangin niya ang fifty-five point two billion pesos na panukalang budget ng ahensya kung bigo itong tiyakin ang tamang pasahod sa mga manggagawa at sibakin ang mga pabaya at tiwaling labor inspector. Sa pagdinig ng Senate Committee on Labor, inihayag ni Tulfo na marami sa mga pabrika sa CAMANAVA at Metro Manila na personal niyang ininspeksyon ay nagbibigay pa rin ng sahod na mas mababa sa itinakdang minimum wage. May ilang manggagawa pa niya na kumikita lamang ng two hundred eighty pesos kada araw. Tinukoy ng senador na kulang ang implementasyon ng mga polisiya ng ahensya dahil maraming kumpanyang dapat sana ay nasuri ng mga inspektor ang hindi nabibisita. Sa ilang pagkakataon naman, dumidiretso lamang umano ang mga inspektor sa opisina ng Human Resources at hindi kinakausap ang mga manggagawa. Inatasan ni Tulfo si Laguesma na magsumite ng lista ng mga field inspector ng Department of Labor and Employment sa CAMANAVA at Metro Manila, kabilang ang mga kumpanyang kanilang binisita at performance reports upang masuri kung nagagampanan ang kanilang tungkulin. Giit niya, dapat agad masibak ang mga inspektor na nagpabaya. Ayon kay Tulfo, malinaw na may kapabayaan o katiwalian sa hanay ng mga field inspector at kung hindi maaaksyonan, ipapadefer niya ang budget ng ahensya para sa susunod na taon.
We have to stop this kind of, I would even say, corruption na siguro. Kasi kung walang corruption, eh wala na magsusumbong ng mga taga, uh, mga manggagawa sa akin. Almost every day, diyan po sa aking action center sa Mandaluyong, pila-pila, and seventy-five to eighty percent of those people na pumipila sa akin, mga manggagawa na underpaid, mga security guard na underpaid, mga factory workers underpaid. I dare you, kasi kung hindi sa budget deliberation, ipapadefer ko ang budget ninyo, promise. Mark my word, I walk, I'll walk the talk. Unless kung binago niyo from now on hanggang sa nagkaroon ng budget hearing, give me a list of your people sa CAMANAVA at dito sa Metro Manila, the list of those field inspectors at kung kailan sila nag-inspect at anong naging nangyari dun sa kanilang ginawa inspection.
Tiniyak naman ni Laguesma na agad niyang aaksyonan ang mga isyong binanggit ng senador.
Commits to resolve, address this concern. In fact, uh, I know that uh, in the past we have been coordinating with your office. In fact, uh, the good senator even uh, appreciated uh, the work done uh, by uh, sending Uh, we see a uh, appreciation note, and we committed to do uh, coordinate uh, with the office of the good senator and provide him listing as he has requested, Madam Chair.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.